Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Mommy Love Vlog. At ako nga po pala ulit si Mommy Love. Ayan, so ang ating topic na naman guys for today is, ayan, about termination. Takot ka bang mag-apply dito sa Hong Kong dahil sa termination at napap napapanood mo sa mga videos, sa mga nangyayari sa mga domestic helpers na pang-aabuso, at sa mga ibang bansa, hindi lang sa Hong Kong, sa Saudi Arabia, sa Kuwait, mostly sa Middle East. Ayan guys, kasi mga nawawalan tayo ng uh, uh, ano ba to? Tapang para mag-apply dito na domestic helper, bilang domestic helper kung saan man kayo mag-apply, and kung sa Kuwait, sa Middle East, or dito sa Hong Kong. So kung ako sa inyo guys, I prefer na pumunta kayo dito sa Hong Kong kung domestic helper ang a-applyan ninyo in Asia. Dahil guys, ang Hong Kong po is, ito po yung may pinakamagandang uh, puntahan ng mga domestic helper bilang, ayas, na pag-applyan ng mga domestic helper na bansa. So, ayon sa research po ng uh, Helper Choice is ito yung may pinakamataas na nagbibigay ng pasahod sa mga Pilipino or any any race, any lahi, Indonesian, uh, Nepalese, Indian, uh, na pumupunta dito is ito yung pinakamataas na magpasahod na bansa kapag domestic helper po yung in-applyan ninyo. Pwede niyo pong i-research sa Google. So, ayan lamang po. Na-research ko po sa Google na, wow, ang Hong Kong pala ang pinakamalaking uh, pasahod dito sa Asia kapag nag-apply ka ng domestic helper. And di lang yan sa sahod guys, kasi maganda po ang law nila dito about sa mga domestic helper. So guys, uh, gusto ko kayong inspire. Kasi nga, sa mga napapanood ninyo, mga vlogs or balita, news, yung mga nakaraan, mga experience nila na uh, napapanood nyo doon na hindi sila kumakain ng sapat, inaabuso nila, inaabuso sila ng mga amo nila, kulang sila sa tulog, pagod sila. Yes guys, merong ganyan, pero hindi po lahat ng amo is masasama at abusado. May mga natitira pa rin mabubuting tao. So katulad din nating mga Pilipino. So hindi lahat, eh lahatin natin is masama sila. Kaya kayo guys, kung may pangarap kayo at talagang gusto po ninyong magpunta sa ibang bansa para manilbihan bilang domestic helper, piliin na lang ninyo dito sa Hong Kong. Yan. Maipapayo ko sa inyo is huwag kayong pumunta sa mga Middle East. Kasi guys, bukod sa wala kayong pahinga, wala kayong rest day sa Sundays is uh, minsan nga hindi, uh, ano pa yun, hindi kayo binibigyan ng time para bigyan ng uh, uh, time para makausap yung mga pamilya nyo. Tinatago yung mga cellphones nyo. So, ganun din dito sa Hong Kong, may time na hindi ka nakakagamit ng cellphone, pero hindi lahat ganun. So, hindi po pare-parehas. But, uh, mas ahead po ang Hong Kong pag kayo po ay nag-apply dito. Mas maganda po yung law. Uh, sa aking survey guys, marami ang nasa Middle East, nasa Kuwait, nasa Saudi, nasa ibang bansa ng Middle East na naaabuso. Mas ano po sila, uh, May mga mas marami pong rate ng patay doon. Uh, meron pa yung balita na sinisiksik sa refrigerator, sa washing machine. So dito sa Hongkong guys, madalang yung ganyan. Kasi nga, meron po yung Indonesian last time na nanalo sa kaso. Siya po ay inabuso ng amo dito sa Hongkong pero pinaglaban niya. So that time na, medyo takot na yung mga employers na mga abuso sa mga uh, ano dito, domestic helper. And marami pong mga pulis na nagpapatrol dyan sa paligid. Kung lalabas ka, tuwing Sunday, andyan lang sila. Kung magsusumbong ka na nga lang sa pulis dahil sa amo mo, is pwede mong i-report. And then, uh, madali lang makalabas dito kapag ikaw inaabuso at mag-report ka sa abuso, abuso na yung ginagawa ng amo mo. Maraming transportasyon dito. And bukod sa makakalabas ka every Sunday, may mga statutory holidays and uh, hindi ganun kahigpit na hindi ka talaga makagamit ng cellphone. Pwede kang tumawag sa pulis, ganun. And then, uh, ano po dito, pantay po yung uh, patakaran at batas nila sa mga katulong. So, hindi nila uh, sinasang-ayunan yung mali na gawain. So, yan nga po. Dun sa, and then, uh, kailan lang last, ngayong taon, di ba? May, may Pilipina na kung nabalitaan nyo is, napanood nyo is, meron, inabuso po siya habang nag-aano siya, nag, naka-live is, sinabunutan siya ng amo. Ayun, kung napanood nyo yan. Um, ano siya, nireport niya sa police. So, yun. Uh, nanalo din siya sa kaso, I think. Kasi nga, uh, nakita sa video na guilty yung amo. So, yun. And yes, of course, madali ang uh, ano dito, reporting kapag ikaw ay naabuso. And then, huwag kayong matakot guys, kasi ako din ganun, napagdaanan ko din. So, bale, twenty thirteen, ano eh, inabuso din ako ng amo ko dahil nga, syempre first time ko rin. So, mas mabuti na kapag yung amo ninyo is nakikita na ninyong mali yung ginagawa, bukod sa tinatago ang passport, hindi kayo pinapakain, pinapagod kayo, ano-ano nyo na, gawan nyo na ng paraan, videohan nyo yung mga uh, pinagagagawa niyang hindi maganda sa'yo. I-record mo, kaya voice record, halimbawa sinisigawan ka, inaabuso ka, verbal abuse, i-record mo na yung mga yun para may uh, ebidensya ka kapag nag-report ka. And then habang uh, nasa amo ka, pwede kang mag, pwede mong i-terminate mismo yung amo mo na ikaw ang mag-terminate sa amo mo. And yun din ang kagandahan ng termination guys, kasi may termination nga dito na pwede kang basta-basta i-terminate ng amo. Ganun din sa helper na pwede mong i-terminate yung amo mo, na pwede mong putulin yung iyong kontrata sa kanya. So, pwedeng ganun. May choice kang ganun. Hindi basta-basta na uh, wala ka pang amo is palayasin ka na ng amo. Pwede kang gumawa ng paraan na ikaw na mismo ang mag-break sa kontrata mo. So, habang uh, uh, may plano ka nang mag-break ng kontrata, pwede ka nang maghanap ng amo, <laughs> ng amo. So, habang may habang nag-aanap, naghahanap ka ng amo mo at hindi ka pa nakakabababa, saka mo na sabihin na i-break mo na yung kontrata mo. Yun ang kagandahan ng termination, guys. Kaya huwag kayong matakot. Pwedeng ang amo ang mag-terminate sa kontrata mo At pwede rin ikaw, kung nararamdaman mo nang hindi maganda ang trato sa'yo, pwede nang ikaw ang mag-terminate, pwede nang ikaw ang mag-break sa kontrata mo. So habang andun ka pa sa amo, maghanap ka na ng amo para pagbaba mo, may rin naka-ready na dyan. So, yun. Yun ang maganda sa termination. Kaya huwag kayong matakot sa termination, guys. Kung may balak-balak kayo is lakas ng loob lang yan. So ako nga, nakatatlong amo ako bago ako nakahanap ng mabuting amo. And then, yun guys, um, marami ang kaibigan ding malalapitan dito. So, kung mga ganyan is, uh, based on research lang guys, is mas mababa ang rate ng krimen ng mga domestic helper na namamatay dito sa Hong Kong kesa kumpara sa ibang uh, bansa like Middle East. Kaya huwag po kayong matakot. So, yung mga napapanood ninyo na like, mga vlogs na ano, hindi kayo pinapakain ng uh, mabuti, hindi kayo uh, inaabuso kayo, sinisigawan kayo, may paraan dyan na pwede mo siyang i-report at pwede kang humanap ng ibang amo. And then, kasi guys, hiwalay din naman dito ang wage allowance para sa pagkain. Kailangan uh, ibigay sa'yo yon, may karapatan ka. Separated yun sa sahod mo. And may Sundays din na pwede kang pumunta sa consulate, sa O W A, uh, yun na mag-report. Ayan. Nakakalabas ka, hindi katulad sa Saudi Arabia, sa mga Middle East country. So, dito is, masasabi ko, safe ka. And, ayun nga, may mga instances na na may mga issue na, ay mga ano na crime noon na uh, yung inabuso yung Indonesian, yun talaga, yung kaso na nagtagal. And then, nakatanggap siya ng uh, milyong pesos din as, uh, ano yan, bayad sa kanya ng pang-aabuso ng amo niya. So, nanalo siya sa kaso. Pinaglaban talaga niya. And, ayan, may ano po dito, may loan, may batas na maganda. So, yun lang guys, ang maipapayo ko is maging matapang kayo. And then, kailangan may pangarap kayo para may uh, uh, tapang kayo magpunta dito. And, magdasal kayo sa Panginoon. Sana bigyan kayo ng magandang amo. So, hindi lahat guys ng kapalaran is katulad sa kapalaran ninyo. <laughs> Hindi lahat ng kapalaran ng mga nakakaranas ng naaabuso is kapalaran din ninyo. Iba-iba tayo ng kapalaran. So, may mga maswerte, may mabait, may yes. Siyempre, ano din guys talaga, ganyan talagang buhay, iba-iba, hindi lahat. And uh, marami dito sa Hong Kong nakakaangat na sa buhay, may mga nakakaipon na, nakakabili na ng bahay, nakakatanggap na ng long service. And kagandahan dito guys, may long service dito after five years kang na nag-stay sa amo mo, hindi katulad sa ibang bansa na wala. Uh, yun yung kagandahan dito. And uh, may mga laisi tuwing, tuwing Chinese New Year, nakakatanggap ka, and obligado kasi silang magbigay kahit na twenty dollars, ten dollars, bibigyan at bibigyan ka, meron at meron. Kasi kultura po nila iyan. Kailangan magbigay sila, kundi mamalasin sila. Swerte ang magbigay sa kanila para sa Chinese New Year. At maganda po ang culture nila dito. Maraming festivals, kaya marami ding statutory holidays. And then, ano pa? So, yun lang guys, ang gusto kong maipayo. Huwag kayong matakot. Kung natatakot ka man at may plano kang pumunta dito sa Hong Kong para mag-apply, Uh, iba tayo, magkakaiba tayo ng kapalaran. Malay mo sa'yo, maganda pala yung amo na makukuha mo at yun, doon, matutupad yung pangarap mo. So yun, uh, gusto ko kayong ma-inspire at ayoko kayong ma-discourage at huwag kayong matakot. Yun lang masasabi ko and ayan, give me a thumbs up, comment kayo sa aking comment section and subscribe to my channel, Mommy Love Vlog, and ingat po tayong lahat. See you again sa mga susunod kong video. Bye-bye!